Mi, ba't wala si OHEB sa team nyo? Actually, ako hindi ko rin alam. <laughs> I'm not the one who picked the roster, guys, for Aurora, ha? Just to clarify, I'm not the one who picked the, oy, kunin mo si ganito, kunin mo si ganyan. I'm not the one. I'm not part of anything related sa pagkuha ng players, okay? Ten man sila, so ang dami nilang ano, players na ni-reveal.
Basta suporta kay Dilarmi, tsaka Kuya Oheb, tsaka kay Adi, tsaka kay <laughs>
Ah, wala pa bang reveal?
Wala pa. Sorry.
Basta ako sa supportahan kasi M P The King sa Blacklist. Si M P The King, si Outplayed, Hadji, si Lord J M,
Oo. Si Outplay, si si Adi, si Oheb, si Lord J M. Reveal na!
<laughs> si Dilar, si Mark T Z.
I-reveal na yan! Guys, iba ka Dilar! Banyo Reynos talaga.
Di, ay, nagbabalik ang favorite matchup ko.
Ay, oo nga.
Dilar versus Edward.
Ay, oo nga.
Tama.
Ay, naku, Aurora, ba natin yung ano ni Dilar, ha? Yung
Oo.
Sabi, sabihin na naman ni,
kanyang Uranus.
Mura.
ni Dilar, bata ka pa.
Saan nga ba yun? Sa season eight?
Pero wala na, binata na si Edward.